Ayan guys, nakapagluto yung kasama ko ng, ano ba pangalan nito? Hindi ko kasi alam ang pangalan. Ayan, pagbaba ko may niluto na ng ganito. Ang sarap naman pang merienda, masarap sa kape, at pag nagkakape naman kami, dito na lang kami sa taas sa kwarto ko. Okay lang kasi meron akong painitan ng tubig. Ayan, dyan ako nag-iinit ng tubig. O, diba? Ang ganda ng aking initan ng tubig. Yan. Dito na lang kami minsan nagkakape sa umaga pag tinatamad kami sa baba. Marami naman akong kape. Marami naman kami dito sa loob ng aking kwarto na pagkain. Yan. Anytime na gusto namin magkape, ayan, dito lang sa aking kwarto. Ayan. Eh, nagulat ako pagbaba ko, nakaluto na naman siya ng ganito.